Paano ho kaya kung si Dyosa Pockoh ang ininterview ng reporter tungkol sa aksidenteng naganap? Anla eh, ay garni ho ang istorya eh. Ako ay nakaungkot din sa silong ng aming bahay at ako ay nagkakape. Napansin ko ang mag-ina ay naghihikap. Ay di kinalipong ko naman. Sabi ko eh, "Saan ga inyong tungo? At kayo eh, hasping-haspe. At pagkagara naman ang inyong gayak." Ang tugon sa akin ng ina eh, "Anla eh, kami eh pabayan. At ang batang ari eh, atungal nang atungal ay gumong na at gustong mag-Jollibee." Natanawan ko sa daan ang mag-ina habang nagbabakay ng masasakyan ay may tricycle na baking ga naman pagkatulin. Ay di ako'y palakat na at ang mag-ina naman ay hindi na maiipit na. Pagkagulat ko, may dumagubong. Nahagip na pala ang mag-ina. Pagkagalit ng asawa nang malaman, umahon agad, may dalang gulok. Ay sadya ka naman tatagay ng nakabangga. Atungal na sa pag-iyak ang asawa. At ang akala ay nautas na ang kanyang mag-ina. Ginagaling na lamang at sugat laang napala ng kanyang asawa at anak. Lasa ko'y napagmura ang driver. Napala niya ay lasing pala eh. Ano raw? Ganech ang eksena. Sitting pretty akit din sa aming balur. Super nomo ako ng Coffee Bling. Nasa tropiko ang magmudra. Tiktak ko. Sana ang rampa at bonggil ang outfit. Araw ang aura. Ang hanashi sa akin, gogora daw sa bayan. At super jiyak. Cry to death ang Junakis. At gustong lumap sa Jollibee. Habang nasa daan, Chi, nasa tropiko ang magmudang at ang Junakis, habang waiting galore ng karo, may moksikel. Panalo sa bilis. Kidi sigaw ako, kidi sigaw. Dahil wis knowing ng magjuna. Wis knowing na majijipit. Ang syokot ko. Anya-anya may boo, boo. Nasyabitan ang magjina. Warla ang pudang, warla. Fly lalo agad, fly lalo with matching jitak. At kerebes na tegehin ang ano, utaw. Jiyak-jiyak ang Diyosawa dahil ang nose ay tegi na ang ano, Diyosawa at ang Junakis. Laki may pansit na lamang at nyugat lang pala ang napala ng asawa at ano, kiyota. Ang ending, super award ang driver. Bangi pala, nakaanomo. Ha? Ano? Wala akong naintindihan.